Hello po mga, kaka- mga ka-viewers. Ngayon po tayo po magkakabit po ng ng, ng parol. Ngayon, bago po tayo magsimula ay mag-like, share, and subscribe at mag-comment po kayo. Click niyo po yung bell icon. <laughs> Daddy! Napo ko na po. Nahuli ko na po. Yan po, nagdadala po si Daddy ng upuan. Tapos yan po. Si Daddy ay aakyat po. Tapos lilinisin niya po. Yan po. Nasa taas po.
Alis dyan, malikabok!
Ayun, Daddy.
Malikabok nga, umalis ka dito!
Okay po.
Wala kang face mask, ah. Kumuha ka dun sa kotse.
Okay po. Wait lang po. Ngayon po ay ako'y naka-face mask po. Tingnan ko lang po si Daddy sa loob. Daddy.
Ano?
Yan po, may dala pong vacuum clay cleaner si Daddy. Tapos lilinisin niya po yun. Tapos, Daddy, ba vacuum cleaner pa po yung ano?
Oo, yeah.
Yung parol.
Ice cream yan.
Ay, yung parol po pala. Yan, kakatakbo ko po kasi. Yan po. Daddy, yan. Diyan. Diyan. Ay, sorry, sorry. Sorry po. Ay, pwede pala. Naput may po po. Kaya, ah, yan. Maglilinis na po si Daddy. Kanina wala po akong face mask, ngayon po ay may face mask na ako. Ha? Yan, nililinis na po ni Daddy yung baba. Daddy! Daddy, yung taas po! Daddy, yung taas po, lilinisin niyo pa po. Babak yung cleaner niyo din po. Okay po. Yan. Sisimula po si Daddy sa una. Hanggang doon po ata sa hulihin. Doon po. Diyan. Yan.
Yan, si Daddy po. Inaalis na po yung ali alikabok sa puti po. Dito sa, sa taas. Yan po. Yan. Daddy, yung kalahati po.
Mm, wala ka.
Okay po. Yan, umakyat po si Daddy yan. Doon po nililinis. Sa taas po. Tapos mamaya aakyat po siya sa upuan para maabot po yung pinakataas. Hmm. Matagal pa po to. Hmm. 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 Yan, Daddy. Yan, nasa loob po si Daddy na lilinis. Diyan po. Yan. Kita niyo po ba nililinis? Kita niyo po. Hindi niyo po makikita eh. Yan, kita ko na po. Ah. Mamaya mag... Yan, nasa ilalim na po, ilalim, ilalim. Yan, pinatay na po ni Daddy yung vacuum cleaner. Yan, patay na po. Yan, yun, dumi naman po. Yan. May problema po. Bakit niyo po, bakit niyo po tinapon? Ay, tinatapon. Paano niyo po, ay, may brush. Hindi niyo po tutubigan yan.
Mm.
Masisira po yan pagka tinubigan niyo po.
Mm.
Ah. Yan, maliit lang naman po nililinis niya. Hindi naman po abot dito. Yan.
Ice cream yummy! Ice cream good!
Yan po. Ang dami na pong alikabok. Madami pong alikabok kasi madami pong alikabok po dun. Daddy, ang init po talaga.
Ayos dyan.
Daddy, may cobweb po.
Hindi ka na naman makakapag, hindi ka na naman makakapag, hindi ka makakapagluto. Wala nang drive-thru na naman kami ni Lola.
Pin po, tinapangay. Tante. Ulo. Wait lang po, may lapit dito.
Dali bukas yung car?
Mm.
Oh. Nasa baba. Ah, susunga-sunga ka naman eh.
Yan po. Patapos na po siguro si Daddy.
Hmm.
Yan po. Yan.
Kuha ko ng sasakyan.
May bamboo po kasi dito.
Madumi na. Dumi ng boot ni Lola. Ice cream yummy!
Kasama daw si Papa.
Saan?
Tataya daw luto.
Ah!
<laughs>
Oh. Kunin mo na sa baba.
Yan. Daddy, patapos na po kayo.
Oh, mauntog ka naman!
Hindi po kaya ko po lumusot. Malis lang naman po.
<laughs> Sige, mauntog di yan. Nagalit.
Okay lang po. Kaya ko.
Huwag ka dyan, Tutoy. Madudumihan ang arbor ni Tutoy.
Yan po.
Ano ba naman, puso?
May langgam dyan.
Daddy, pakialis po muna yun. Ayos ko lang po pagtapos.
Nakikipaglaro ang baby ko. Hindi, akin to.
Daddy, pakibaba po ng ano.
Mimi na, Marty, Mimi na.
Yan po. Kita niyo po ba yung bas? Yan po. Yun po yung naka, ano, nakahiga, naka, naka, po po. Kaya pinapahiga ko po, pero ay, wag na lang po.
Ano ba sinasabi ni Gabriel?
Daddy, hindi niyo po rinig.
Hmm.
Ang lakas po na sinasabi ko. Buti nga't malapit po sa cellphone. Rinig na rinig po, pati po yung bulong.
Ending. Wala na nangyari dito sa damit ni Mika Gabi.
Hmm.
Ha?
Bakit ang dumi?
Anong damit?
Pinag-uusap ko sa mami, daddy.
Umalay ko dyan.
Yan po. <sighs> Yan po, makita niyo na po.
Tanungin mo siya, madumi.
Hindi, hindi ba nadumihan ng quick sabit mo?
Yan. Okay.
Hindi oh. May,
Palo, palo. Ah, palo, ah, palo.
may marka ba ng kamay?
Hmm, po, napatayo ko lang po kanina yung ano.
Ah, palo, palo ang bunsuso. Ah, palo, palo ang bunsuso na, mami.
Palo-palo.
Sorry po, napatayo ko po.
Palong-palo.
Ano, nalinis na?
Dumi na ng vacuum.
Vacuum cleaner po yan.
Vacuum. Vacuumin.
Huwag mo pala daanan.
Daddy, parang post na po ako.
Dito na lang, daddy.
Hmm?
Dito mo na patakbuhin sa labas.
Sorry po, napatayo ko lang po kanina.
Kaysa doon sa gitna para hindi bubukas.
Ay, saan idadaan niya yan?
Dito. Eh, pag di, huwag na ditong buksan ako.
Ah, doon. Ay, di nakalawit yan. Oh. May makikita mo may nakaganon.
Dito sa baba. Ayan, pag ganun din. Sumubong.
Hindi abot yung wire ng dito.
Hmm.
Ganun pa rin. Dapat ma.
Ano naman yung ginagawa niyo mag-ama naman?
Nagbablog po.
<laughs> Nag-vlog daw siya.
Ano bang klaseng vlog yan?
Sinabi ko nga, ayusin yung camera. <laughs>
Inayos ko na po yung camera. Nakahiga na po.
Ayusin yung pagbibideo. May edit pa yan.
Yan po daw.
Hindi yan basta i-vlog.
Marunong nga po ako.
Tama na muna. Di ba naman, mamaya na ulit. At ako inaano at malikabok.
Ay, kaya.
Ano, baka malaglag niya si Daddy. Asa si Pastor Skill?
Ano naman mo?
Ba't parang ang laki niya?
Ang laki nga sobra.
Nakita na pa.
Nakakulong.
Pa, nakita mo na si Pastor Skill!
Ay. Yan po, nag-uusap lang po lolo ko
Sumobra ang laki.
Papa!
nanay ko. Ah.
Papa, nakita mo si Pastor Skill? Ang laki na! Pa!
Daddy, anim na taon na po yun.
Ang P three sa March.
Matanda pa din po si Gold.
Mm-hmm.
Huwag po natin pag-usapan yan sa uh, YouTube na lang po. Bablog pa naman po tayo mamaya eh. Dan po natin upload the first video.
Palipat mo yung saksak.
Dalawa. Isa sa Facebook, isa sa YouTube. May video na po ba ako sa Facebook?
Wala pa nga.
Yan po, ito po yung first video ko po.
Wala pa po.
Matagal na po yung ano. Kaya ko po, kaya po kasama kayo kasi nandun din po pangalan nyo.
Oo.
Ano? Ano? Kaya tingnan lang po din. Okay.
Oh, halikabukan ka na.
Siguro mga thirty minutes po to. <laughs>
Ala, ano nangyari sa iyo?
Harvey!
Harvey?
Pati, pati po as, pati po asa namin kasi pangalan po ng kaklase.
Harvey, anong kinain mo? Saksak mo nga doon gamit.
Saan po? Daddy, bakit po Harvey pinalang?
Tama nga doon, yung sasakyan doon sa labas ng gate.
Nasasaksak ko po yung sasakyan.
Tangi, tingnan mo.
Okay, may titignan na po ako. Yan po. Yan. Yan. Yan, yan po. May titignan na po ako. May inutos po kasi sa akin yung daddy ko. Sabi po sa akin ng daddy ko kung magkadikit po po yung sasakyan at gate. Daddy, hindi naman po magkadikit sa gate yung sasakyan. Bakit po?
Hindi nakaharang doon sa gate natin.
Hindi, wait. Titingnan ko po kung may nakara.
Hmm.
Ah, okay pa. Mali po pala nasabi ko sa inyo. Ha? Hi. Yan, wala naman po. Daddy, wala po!
Daddy, wala naman po. Wala po. Pagalitan na po yung mga yan eh. Nagpagalitan na po natin. Daddy, sana may nakalagay po dyan. May nakasulat po dyan para po hindi po sila mag-park.
Hmm.
Ha?
Do not
Natanggal po kasi.
Isuot mo yung ano mo, face mask.
Okay po.
Sakit mo sa ilong.
Ha? Hanggang thirty minutes po to at magtatagal pa po. Hindi ko po kayo pakiwalayan. Buti na.
Nicole, saksak eh!
Malayo naman po pinapagpipindutan ko po para po matanggal.
Baby girl, itaas mo muna to.
Eh.
Ah.
Ay, bababa lang po ako. Yan po. Oh. Kukunti ko na lang po mamaya. Panto. Yan. Inantos ko lang po yung saglit. Kaya po, eh, pinost ko po ng saglit.
Hmm.
Gawa po ng nandiyan po. Ate ko, ayaw na po magsakay sa ate ko.
Wala, pinasasaksak ko lang yung vacuum.
Okay. Pwede kailan niyo po kakabit?
Taas mo na.
Ano po?
Mami.
Yan po. Pinapanood lang po si Lolo dito. Huwag ko na po ipakita. Daddy! Paano po ako magbablog dyan?
Hmm.
May pinapanood po si Lolo. Hmm?
Hmm.
May pinapanood po si Lolo. Ayan. Pakita ko na lang po sa inyo ng ito. Yan po yung Lolo. Nanonood. Yan po. Yan. Nalilinis muna po. Pati po yung loob.
Ang dumi na ng ano?
Para kitang-kita po.
Blind.
Malinis po.
Oh.
Hindi na po dito. Hindi ko na sa balik ng video. Kaya nakikita ko po tayo. Dadaan lang po. Yeah. Daddy, pati po salamin.
Oo. Hmm.
Tapos po pati salamin. Nakakita ng kamay ko. Ang nasa gilid. Gilid na po nililinis na po. Yan. Sa gilid ko ano eh. Doon na po.
Hmm. Hmm.
May malikabukan dyan.
Bakit? Ah, may face mask po ko?
Um,
Hmm. May nangyayari lang po sa ilong ko. May nakikita po ba kayong tao?
uy, naambon daw!
Daddy, pawis na po kayo. Daddy, pawis na po kayo. Daddy, naligo na po ba ako? Naligo na po ako, Daddy.
Hindi pa.
Tingnan niyo po muna yung buhok ko.
Mamaya. Tama na sabi ko, mamaya ka na uli mag-vlog.
Yan po ba? Ay, kailan, eh paano po dadami subscribe?
I-stop mo na muna.
Kung ilan po videos ko, kung ilan po subscribers ko eh. Ah. Oh. Hindi ko po pinagpatuloy baka hindi po makita yung pa naman po madami. Yan. Sa gitna. Lapit po sa screw. Dati baka po mada, mada, masama po yung screw. Eh, sira po yan. Titingnan lang po ako sa una. Diba? Yan. Dito lang po ako sa inyo. At yung pato ko po yung naka ito sa labas.
Alis ka, maalikabok!
Ito na.
Huwag ka dyan pumesto.
May face mask po ko.
Kahit na, yung mata mo.
May face mask na rin po mata ko.
Ay, gabi!
Hmm.
Pilosopo ka.
Yan, patuka. Lilipat ko lang po yung patuka.
Huh?
Uupo po ko.
Oh!
Hindi lang po naman ko kaya nabubuhay ko.
Ka!
Yan po. Wait lang po. Ah.
Hindi, medyo malakas. Teka lang.
Paano kaya po pinuntahan ko pangalan ko po sa Facebook? Hintay lang po ako dito at pagbablog po ko, hindi ko po matulungan tatay ko. At po tatay ko.
Maalikabok ka naman yun.
Oh.
Hindi po kapag ano, pawis po ako.
Ah, dyan na lang muna. Dyan na lang. Pababa ko na yung iba.
Bakit niyo po pinatay?
Binuksan ko nga.
Patay po!
Tanga, binuksan ko.
Wait na po.
Ako na, ako na, mami na.
Ako na po.
No, let mami do it.
Yan. Ito ako.
Teka lang. Uy, dadaan ako eh.
Ito, dito pala. Dadaan si mama ko.
My love!
Daddy! Dadaan po si mami.
Alam, mababa muna ako para lumuwag doon. Ano?
Hmm. Mamaya magpapakita po ako sa inyo si Pastor Phil. Mamaya po sa Facebook po. Ay, sa YouTube po pala to. Ay, nakalimutan ko po. Eh, kamali po ako. Teka, ano po, konti lang po yung nadagdag na viewers hanggang ngayon. Eh, nilipat ko na sa Facebook. Kailangan nakaabot po ko ng ng four thousand ay two thousand, ten thousand viewers para po ngayon.
Pumasok na yung aso!
Ha?
Pumasok na yung aso?
fifteen subscribers.
Hindi na! Bobby! Bobby, halika na! Ayun, okay.
Yan. Yan po. Daddy, baka po mahulog po kayo. Masisira po kasi yun. Yung hawakan po.
Hindi naman nakatapak na yun.
Ayan po, nakatapak po kayo. Mababali na po, oh.
Careful, ha?
Wheelchair ako.
Daddy, ba, ba, bakit po may dumi yung paa nyo? Kala ko po may basket dito. Imagine, imagination ko lang po pala yun. Daddy, longest vlog na po to. Longest vlog na po ata to. twenty minutes. So, nababasa na po ako ngayon. Sabi ko nababasa. Pawis ko po. Buti nga po may harang po yung may kilay po ko para po protektahan yung mata. May pimple na po ako. Ngayon ko po hindi yung pimple pimple. Daddy, bakit nag-iba po yung kulay?
Hindi ka masyadong bumen pagpababa. Baka magpatak ka.
Ngayon, nag-iba lang po kasi yung kulay ng langit. Kaya po iba po kulay.
Ice cream yan.
Ayan. Pala po damit ko.
May ice cream pa yan, di ba?
Oo, yata.
Ice cream.
Kinain nyo na?
Wala, wala pa po, wala pong bawas.
Oo. Kainin na natin.
Mamaya naman pong dessert.
Hindi na, ngayon na.
Mamayang dessert. Yung dessert po.
Kaya nga, daddy, masyado ka.
Hindi na, ngayon na.
Ang bilis.
Yan na.
Maya na, mamaya naman po, Daddy.
Hindi ako ng ice cream.
Daddy.
Okay na to, mami!
Kailangan dessert po yun.
Okay na, sige. Ayos mo, i-harness mo ng ayos.
Ice cream na.
Daddy, longest vlog. Daddy, longest vlog.
Hugutin mo yung saksak doon.
Saan?
Nicole!
Parang hindi naman ang ano, ah. Bakit nasa taas?
Hugutin mo muna. Alin?
Ah, hindi na po ako. Kalimutan ko po gumalaw.
Alin ba? Saan to vacuum?
Ha?
Vacuum to. Tanggalin mo muna.
Galit ka na?
Yan.
Babacuumin dyan sa loob.
May bago pong papakita sa inyo.
Papa, sabi ko kaunti lang, ang dami kong kinain.
May nakalimutan na po ako na vlog. Kay, ay, pero tinamad po kasi ako mag-vlog. Kaya kung hindi po nag-vlog. Kaya yun po. May bote po doon.
Si Sian Gabi!
Yun po. May bote po doon. Yung kulay blue. Yung pong buwang nga bote po yun, papatinda po namin sa nagtitinda ng bote.
Ice cream, mami!
Para dumami po yung pera.
Ice cream doon.
<laughs>
Hindi mo nga yung saksak.
Yeah.
Hugot ko lang.
Tutulungan ko lang po tatay ko. Ay, ay, hindi pala yung ano.
Baka matakakan.
<sighs> Yan, at pasok po tatay ko.
Ice cream, mami!
Baka dito lang po ako. Baka po sa akin kayo.
Ice cream doon. Doon pala yung ano, sa labas pa to.
Daddy, sa labas po yung nilalagay.
Sa labas ba?
Daddy, tangi. No, si tangi. No, si Daddy, tangi.
<laughs>
Hindi, sa loob ng ano, di ba?
Okay, diyan lang.
Sa labas pala to.
Opo, di po nung nilagay niyo po nung last year sa labas.
Okay.
Masyado ka, epal ka, Daddy.
Labas ng Pasko.
Daddy, isang isang taon na po ba yung ano ko, channel ko po? Sa cellphone po ng ate ko eh, isang taon na.
Channel one.
Kailan po ba yung channel ko? Wala pa po cellphone ng ate ko. <sighs> Ito po panibagong vlog.
Mami?
Itabi ko po pinaghintay. Klaro ako mga ah, tama rin po kasi ako. Sana hindi na lang po ako tamad.
Sa gitna ba? Tataas ko.
Tamad lang po ako sa pag-vlog. Eh, ito lang pag-vlog.
Ay.
Wala, ano yun?
Sa taas ba?
Okay.
Gitna, di ba?
Oo, yan, dyan yan.
Okay na. May liwanag. May liwanag lang po kayo nakikita. Gwapo na ay. So, baba na lang po ulit ako. Yan. Yan. At may papakita po ako sa inyong bago. Yan. Fast skill. Malakas po yan. Eh, kaya po kami una ng manok. Gawa po ng nagnakaw. Yan na lang po yung mga natira. Namatay na po yung iba. Yan. Yan. Tapos ito, kasing tanda lang ni puti. Pero hindi paborito ng lolo kasi may sakit. Baka pagalitan ko ng tatay at nanay ko. Baka magkasakit ako. Yan. Si may anak siya. Yan si Bulit matanda na. Tali sa amin na si matanda na yan. Parang nakakulang ng dati. Basta skill. May tali pa po kami doon. Yan po, parang wala na po kami yung mga po. Taas na po ako. Papatuloy kung naka... Daddy!
Ah, pupunta dito?
Yan po, tatay ko nasa loob po. Kala ko po nasa labas.
Hindi ko sugar daddy yan.
Ay.
Hindi.
Simula po. Mamaya sa Facebook, magbablog po tayo. Dito. Dito, yan. Bablog po natin yan habang tinatalikan. At mamaya, kung gusto nyo po, i-vlog ko pa po. Maglinis po kami. Hmm. Diyan. Doon. Po. Diyan, diyan, yan. Tapos, papagtuloy din po namin dun sa masukal na part ng bahay. Yan. Hindi ko mayaman. Dati ko nga po lolo at lola ko. Kaya sila nakabili ng bahay. Noong di pa ako pa buhay. <sighs> Ngayon po, buhay na ako. Alam po na kita. Ay, itong bahay po ko ay eighteen o nineteen years. eighteen to nineteen. Mag nineteen na po next year, twenty twenty-five, kasi po ng <sighs> Hindi po ako katulad ng pinapanood ni Lolo. Bukas pa po i-upload.
Ano po ginawa? Tapos bukas po. Tinignan ko lang sa baba. Hindi naman po nakikinig. Kailangan po. Yan. Nanonood po lang ako ng fake news. Yan. Daddy! Narinig niyo po ako? Yan po, tatay ko. Nakikita niyo po ba? Yan. Daddy! Nakikita niyo po ba? Eh, hindi niyo po ata makita eh. Kung kayo bata pa ba, huwag na lang po kayo manood. Ha, at ito po yung vlog, kahit bata po nagpa-vlog, hindi pang bata. Daddy! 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 <laughs> Daddy!
Sabihin mo yung ano.
Sabi niyo po may timer po to. Wala naman po.
Patay mo na yan.
Eh, okay po, papatayin ko na po to. Okay. Bye-bye, bago po ko eh, patay po ang vlog ko. Make sure na mag-like, share, at mag-subscribe at click ang bell icon. Comment and bye-bye.